Sa baboy, sabi ni Mama, ang kagandahan ng baboy kahit mura yung bentahan, andun pa rin yung kapital. Hello, good day! So, ayan, andito ako sa farm nila Mama. Farm! <laughs> So, ayan, dito tayo kila Mama. Papakita ko sa inyo ang kanyang mga alagang baboy. Mga inahing baboy. Ito ang babuyan ni Mama. Ayan. Hanggang dun na siya. Hanggang dun. Ayan, dun. So, papakita ko sa inyo ang mga alaga ni Mamang baboy. Ito ay gagawing inahin. Siguro ano pa lang to. 4 months or 5, mga ganon. So, ayan. So, dito ay mga biik. So, ayan. May apat dito si Mamang biik. Anak to ng isang inahing baboy dito ni Mamang alaga. Ayan. Hiwalay na pala, hiniwalay na. So, ayan. Sunod naman, eto. Inahing baboy rin to, kaya lang di ko alam kung bakit hindi siya nanganak. So, ayun, dapat nanganak na rin yan. Kaya lang ewan. So, ayan. Tapos, eto namang isa ay, eto ay buntis. So, malapit na to manganak. Ngayon, third week ata, mga ganon. Third week siya. Ito ay mabilis lang maglandi. So, wala pang, anong tawag nito? Ilang ano pa lang yun eh. Ilang araw o parang hindi pa nga nahihiwalay. So, nagkaroon na siya ng sign na pwede na naman siyang sampaan. So, nasa ano na to? Mag 100 days na siya sa October 10. Ayan. So, dito naman tayo. So, pati manok, dito rin. So, ito ang pinakakauna-unahang baboy ni Mama, si Mami Pig. Ayan. Ang bait-bait ng baboy na to. So, meron siya ngayong anak na isa, dalawa, tatlo, apat, limang piraso. So, ayan. Yung doon kanina sa isa, anak na niya na. Ang isang to, ito naman yung nanay nung apat na nakahiwalay na. Yung biik na pinakita ko doon sa unahan. Ito naman yun. Ito yung nanay, si Bulao. So, anak rin to nito, ni Mami Pig. Anak rin siya nito. So, eto bakante. So, dito naman, inahin pa rin to. Yan, napakalaki. Kaya lang ito ay napakatagal Maglandi. So, ayan. Ano na? Halos 2 months. Mahigit na yung kanyang anak, yung nandoon sa amin sa farm. So, ayan, hindi pa rin siya naglalandi. So, tinurukan siya kahapon ng pangpahit. So, ayan. Pero aantayin pa daw yung normal heat niya. So, bago siya pasasampaan. O, diba? O, tingnan nyo. Dito si Mama nag-start. Ito talaga yung pinakakauna-unahan niyang inahing baboy. So, ayan. Halos itong tatlo. Yung tatlong inahin, yung buntis na nandiyan sa katabi niya. Tapos itong dalawa. Ito, saka yung nandun. Yung, ayan. So, anak na neto. Anak na nitong Mami Pig. So, ayan. So, mayroon siyang limang piglets. Ayan. Diba? So, ito yung pinakakauna-unahang baboy ni Mama. Napakabait ng inahin na to. So, pang ilang, ano niya na to. Hindi ko lang matandaan kung pang ilang anak niya na to. So, yan. Ang laki-laki niya na, oh. Para na siyang, ano, kalabaw. Ang laki-laki na eh. Ayan, polka dots ang kanyang kulay. Tatlong kanyang kulay, puti, black, at saka brown. So, ayan yung kanyang anak. So, ayan, dito rin kami nag-start magkaroon ng baboy kila Mama, gawa ng tinuturuan niya nga kami kung paano mag-alaga. So, meron pa siya dyan bakante. Meron pang bakanteng kulungan. So, patining yung nilalagay dyan ni Mama. Kaya lang wala siyang patining ngayon. So, ayan pa lang yung apat. So, ayan. Ito pa lang yung bagong hiwalay. So, dyan minsan si Mama natutulog. O, di ba may kwarto dito si Mama? Ayan. Dahil binabantayan niya to. Gawa ng mayroong isang biik dito na patulog-tulog. So, kailangan bantayan para makapagdede. Yung nandun sa dulo. Yun, oh. Patulog-tulog daw yan, sabi ni Mama. So, kailangan siyang bantayan. Kaya ako ang nandito ngayon, gawa ng umalis si Mama. O, diba? So, ayan. Sa baboy, sabi ni Mama, ang kagandahan ng baboy, kahit mura yung bentahan, andun pa rin yung kapital. Yun yung kagandahan. Yun yung ang turo sa amin ni Mama. Kaya naman, ayan. Lagi niyang sinasabi sa amin na maganda talaga ang baboyan.
Tsaka hindi siya ganun kailangan ng madaming oras. So, sa isang araw, although 3 beses ka rin, kaya lang pag ganitong mga inahin, so naka-diet type naman sila, 2 beses lang silang pinapakain sa isang araw. Umaga at saka hapon. O, tapos sa tanghali yung papaliguan. Pero pag mga patining yun, 3 beses kami nagpapakain ng baboy. Umaga, tanghali at hapon. So, ayan. So, maya-maya daw ay ito lang ang aking pakakainin ng pananghalian. Ayan, diba? Ang cute. So, kailangan malinis lagi yung kainan ng inahin. Gawa ng kapag nakakain yung piglets, yun, magkukos ng pagtae-tae nila. So, yun. Wala pa kasi kami, hindi pa ganun ka, ano yung kulungan dito. Kaya, ayan. Yung tao na lang ang mag-a-adjust. Kasi, kung meron silang parang crib yun, hindi sila magtatay-tay kasi nakahang. Nakahang yung kanilang ano, kwarto. Kaya lang yun na nga lang, ay ayan. Ganito pa lang naman yung provided na kulungan namin dito. So, ayan. Tingnan nyo naman. Ganyan nakalawak ang babuyan ni Mama. So, katabi. So, may mga nakasampay na lampin doon. Gawa ng yan. Ginagawa ngang patulugan sa kanila. Tapos yung iba pamunas. Yan kapag basa yung sahig. So, kailangan kasi laging tuyo. So, yon ang pag-aalaga ng baboy. So, ito ang pinakaunahan ni Mama. Dati mga patining lang yung
alaga ni Mama, gawa nga na
wala nga siyang karelyebo, wala siyang katulong. Pero nung umuwi si Kuya, ayan, di ba? Ang dami na. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Pang-anim yung nandoon sa dulo. Yung pang-anim yung nandoon. Yung 4 na buwan or 5 buwan pa lang. Isa, dalawa, tatlo, apat. Tapos yung dalawa dito sa likuran ko. O, di ba? 5. So, yun. Pero yung nanganganak is, ano pa lang, 4. Yun kasi, yun dito. Punta tayo doon. Ayan. Dito, maganda magpaligo ng baboy gawa ng may hose. Hindi katulad dun sa farm. So, ito kasi, hindi pa rin naman to nanganganak. So, first time niya sana, kaya lang, hindi namin alam kung bakit hindi siya nabuuhan. So, yun, dapat nanganak na rin to. Kaya lang, sadly ay, yun.
Hindi ko alam kung bakit. So, napaturukan siya ni Mama ng pang 80 days. Yun yung pang 100 days. Gawa nga ng hindi siya nagkaroon ng halata yung tiyan. So, yun. Although ito, yung kagaya nito, tingnan nyo naman yung kanyang tiyan, o, diba? Kahit ganyan pa lang ay halata na.
Mga alagang baboy ni Mama na may iba't ibang kwento. So, yun lang. Thank you for watching. Bye!